Ang Alamat ng Gintong Suklay. Noong unang panahon, sa isang maliit na bayan, sa gilid ng bundok may isang dalagang ubod ng ganda na nagngangalang Maria Makinis. Ang kanyang buhok ay hindi lang mahaba, kundi sobrang kintab na parang salamin. Walang kahit isang hibla ang nakabuhol. Anong sikreto niya? Ang mahiwagang suklay. Pero saan nga ba galing ang suklay na ito? Ayon sa kanyang lola, ang gintong suklay ay hindi isang ordinaryong gamit. Ito ay pag-aari noon ng isang diwata ng hangin na nagngangalang Diwata Alon-Alon. Sinasabing sino man ang magmamay-ari nito ay magkakaroon ng buhok na hindi malalagas, hindi tutubuan ng uban, at laging mabango kahit hindi sinusuklay. Isang gabi, naglalakad si Maria sa kagubatan. May narinig siyang mahinang himig mula sa isang malaking puno ng balete. "Lapit ka!" Takot na takot si Maria, pero dahil matindi ang kanyang pagnanasang malaman kung saan nanggagaling ang boses na iyon, pinuntahan niya ito. Sa ilalim ng puno, nakita niya ang isang matandang babae na may mahaba, gusot at puro puting buhok. "Iha, matagal na kitang hinihintay." "Ho? Hinihintay? Sino ho? Kayo?" "Ako si Diwata Alon-Alon. At ibibigay ko sa iyo ang isang napakahalagang bagay." Nilabas ng diwata ang isang suklay na kumikinang sa dilim. Parang ginto na sumasayaw sa liwanag. "Ngunit may isang kondisyon. Kailanman ay wag na wag mong iwawaglit o iwawala ang suklay na ito, sapagkat ito ay hindi mo tunay na pag-aari. Isa lang itong pahiram." Hindi na nagtanong si Maria at basta na kinuha ang suklay at dali-daling umuwi. Simula noon, lumutang sa inggit ang mga dalaga sa kanilang bayan. Kahit anong gawin nilang pag-aalaga sa kanilang buhok, walang makapantay sa alindog ni Maria Makinis. Lahat ng binata, pati na may mga asawa, napapatingin sa kanya tuwing dumadaan siya sa kalsada. Isang gabi, habang nagsusuklay sa bintana, dumating ang malakas na hangin. Whoosh! Sa sobrang lakas ng ihip ng hangin, nahatak ang gintong suklay mula sa kanyang kamay at lumipad ito pataas. "Ay, Panginoon ko, suklay!" Sigaw ni Maria Makinis. Sinubukan niyang habulin ito. Tumalon pa siya sa bubong at muntik na niyang ikamatay. Pero wala siyang magawa.
Ang suklay ay umakyat ng umakyat hanggang ito ay dumikit sa buwan. At mula noon, sinasabi ng mga matatanda na tuwing kabilugan ng buwan, kung titingnan mong mabuti, makikita mo ang gintong suklay na nakasabit pa rin doon. May ilan naman nagsasabi na hindi talaga suklay iyon, kundi ilusyon lamang ng mga lasing. Pero sino nga ba nakakaalam ng totoo? Ikaw ba? Alam mo ang totoong kwento?